Magandang gabi po mga kababayan. Uh, shout out po sa inyong lahat, no, sa mga subscribers and followers ni Kuya Ramy. Uh, ka-out lang natin mga kababayan, no. Uh, magandang panahon at di umulan mga kababayan, no. Kaya ikot muna kami dito mga kababayan, no? Uh, dito sa part ng plaza mga kababayan sa Bacolod. Uh, pauwi naman ako sa Singkang mga kababayan. Uh, shout out po at magandang gabi po sa inyo, no. Kamusta po yung araw nyo mga kababayan? Nandito na tayo sa street Rizal. Uh, dito pala papunta mga kababayan, no. Gatuslao mga kababayan. Shout out sa mga kababayan natin nandito sa Bacolod, no. Shout out po sa inyong lahat. La Consolacion College, Bacolod mga kababayan. Ito yung paaralan ng La, Con- La Consolacion Bacolod. Dito po kami nagsisimba mga kababayan, no, pag linggo mga kababayan, no. Cathedral. Uh, dada dadaanan namin yung S M mga kababayan, no. S M ng Bacolod. Marami palang nagsisimba dito mga kababayan, no. Kahit ngayong araw, nasa loob, daming tao. Kaya kayo ingat kayo lagi mga kababayan sa biyahe nyo, no. Ingat, ingat. Ang daming mga traffic mga kababayan, no? Ang ating mga kababayan na nasa highway, nagbabantay. Ayun po. Kasi maraming nisimba mga kababayan, eh. Ayun, no. Ayan. Daming mga traffic enforcer.
Ayan po mga kababayan, no? S M na tayo. Ah, walang S M mga kababayan, kaya liliko kami dito mga kababayan kasi walang bababa sa S M. Maganda nga ngayon mga kababayan, hindi umulan eh. Yung nakarang araw ay grabe, sobrang lakas ng ulan mga kababayan at bangba talaga mga kababayan yung daan dito. Kaya ngayong araw ay hindi umulan, kaya walang baha.